Isang umaga, gulat na gulat ako sa mga nabasa ko, mga masasakit ng salita na ngayon ko lang naranasan. Galit na galit sila sa akin dahil sa itsura at pananamit ko, lalong-lalo na sa tsinelas ko. Kung naaalala nyo, isang beses pumunta kami sa magandang restaurant dahil hindi ko na-expect na doon kami pupunta. Nakatsinelas lang ako ng mga panahon na yon. Kaya ngayong araw, magmumukhang tao naman ako. Susuotin ko na yung pinakamaganda kong damit. Tenen, suot ko na rin pala yung bag ko na Louis Vuitton. Mula ulo hanggang paa, branded ang suot ko. Inspi yan, galing yan sa TikTok. Ito pala yung tsinelas na lagi ko sinusuot. Tsinelas yan ni Mama. Okay naman kasi siya para sa akin. Pero ngayong araw ay mapipilitan na akong bumili. Hindi ko alam kung galit ba kayo sa akin o concern lang kayo. Oo nga pala, two days na lang magpepesta na dito sa amin. Kaya lahat kayo imbitado kayo sa bahay nila Boy Skincare. Kaya sa pesta walang pupunta sa bahay namin, wala kasi kaming handa. Pangiti-ngiti lang ako dyan pero ang totoo, pawis na pawis na kilikili ko. Sanay kasi ako na sando lang ang sinusuot. Andito na pala kami sa Walter Mart. Hindi na nga pala masyadong inuubo si Boy Ubo at lumalaki na rin ang katawan niya. Habang naglalakad kami, nakakita na kami dito ng tsinelas. Kaso sobrang mahal, six hundred ang isa. Hindi ko kaya. Kaya naman pumasok pa kami dito sa loob ng department store. one thousand pesos lang kasi yung budget namin ni Boy Ubo. Budget ko lang pala kasi lilibre ko siya. Hinanap na nga namin yung mga tsinelas. Buti na lang nakita namin at nakasale pa. Nakita ko nga din dito yung dating tsinelas na Boy Skincare. Dati pa lang talaga pang mayaman na ang tsinelas niya. Kulay brown at kulay black pala yung meron siya dati. Pero ngayon Crocs na yung tsinelas niya, talagang mamahalin. three thousand five hundred tapos bukod pa yung mga design. Tumitingin-tingin na nga pala ako dito ng mga mura. Pero sa panahon ngayon wala na palang mura. Kaya naman nahihirapan ako mamili. Tapos nakakita dito sa Boy Ubo ng buy one take one. Nagpapa-assist nga kami kay ate kung ano bang bagay sa amin. Sinabi sa amin ni ate na magandang quality naman ang mga tsinelas nila. Kaya dito na talaga kami bibili. Okay lang naman daw magsukat-sukat. Kaya naman nung nakapili na ako, sobrang sarap nga niya sa paa kaso sobrang luwag sa unahan. Malapad lang kasi ang paa ko pero sobrang liit. Itong pangalawang tsinelas naman na sinubukan ko, ganun din. Sakto lang sa unahan kaso sobrang luwag naman sa likod. Maiksi lang kasi ang paa ko, hindi mahaba. Mataba pero maliit. Ito naman pangatlo, okay na sana. May konting space lang naman. Kaso naisip ko syempre kapag tumagal medyo luluwag pa to ng konti. Napapakamot na ako sa ulo kasi sobrang hirap ng size ko. Buti pa si Boy Ubo, unang dampot pa lang kasya na agad sa kanya. Payat na mahaba kasi yung size ng paa ni Boy Ubo. Hindi na nga siya namili, yung kasya yun na talaga binili niya agad. Buti na lang hindi sumuko si ate sa pag-assist sa akin. Pero siya nakita na sasakto sa paa ko. Grabe, saktong-sakto, walang labis, walang kulang. Parang ginawa talaga siya para sa akin. Ang ganda nga eh, mas makinis pa yung tsinelas sa mukha ko. Kaya naman dinala ko na sa counter yung tsinelas ko. Dinala ko na nga din pala yung kay Boy Ubo. Hindi ko sure kung magkano, basta six hundred ninety plus ang total nilang dalawa. Minsan lang ako makakaranas ng ganitong kamamahaling tsinelas. Kaya thank you pala kay ate na nag-assist sa amin. Kaya naman dumiretso kami dito sa food court. Shoutout din pala kay ate na nanghihingi ng sticker. Pasensya na, ubos na kasi. May three hundred pesos pa kami na sukli. Dahil wala tayong budget for today's video, hindi tayo makapag-Jollibee kaya lugaw muna tayo. Binigyan ko na lang ng kalamansi para may lasa. Dahil nga lugaw daw ang kinain ni Boy Ubo nung gabi. Kaya dalawang kwek-kwek na lang ang in-order niya. Pag nasasarapan nga pala siya, bigla nga pala siyang inuubo. Tagtipid muna tayo for today's video. Soon makakakain ulit tayo sa Jollibee. Sarap naman ang lugaw ngayon kasi tag-ulan. Bibili rin sana kami ng sombrero. Kaso two hundred pesos na lang yung natitira sa akin. Sombrero ko to pero si Boy Ubo gumagamit kasi nga naghihiraman lang kami. May nagbigay din pala sa akin ng sombrero sa M C Boutique. Kaso hindi ko pa nalalabhan. Ngayon hinayaan ko muna na si Boy Ubo magsuot ng sombrero ko. Pansin niyo naman siguro ang dahilan kung bakit. Meron pa kami two hundred pesos. Kaya naman dadaan muna kami dito sa Dunkin' Donuts. Bibili lang ako ng dalawang piraso para sa pamangkin ko na si Crystal Maynard at si Enchantress. Kala ko nga kulang two hundred pesos eh. thirty-five lang pala nga isang donut kaya meron pa kami sukuling thirty pesos. O diba kahit tagtipid ka makapag-uwi ka pa rin ng pasalubong. Yun nga lang sa kakaisip mo sa iba, nakalimutan namin uminom. Kumain pala kami pero hindi kami bumili ng tubig. O siya pag-uwi na lang saka kami iinom. Pero okay din pala yung pagbabash nyo, no? Minsan tama rin naman yung mga sinasabi nila. Pero linawi lang natin na hindi porket vlogger ka marami ka ng pera.
Oo, totoo naman yun. Yun ay kung sikat ka. Pero kung hindi ka sikat tulad ko, nga nga tayo pareho. Totoo yan, walang halong charot. Kapag ka pauwi ko nga, masok agad ako sa bahay. Meron kasing sinat si Crystal Maiden. Kaya sana gumaling na si Crystal Maiden sa donut na yan. Minsan kasi ang bata pa sa lubong lang gagaling na. Eto na nga pala yung tsinelas ko. Grabe, excited na nga akong suotin eh. Huwag nyo na lang sana pansinin yung bilog na kalyo ko sa paa. Di ko alam ba't ako may ganyan. Grabe, ganito pala feeling. Ang sarap suotin. Feeling ko tuloy ang yaman-yaman ko na. Ayoko nga gupitin yung brand eh. Sinubukan ko nga pala siyang ilakad-lakad at itakbo-takbo. Grabe yung sounds, nag-i-squeak, squeak, squeak. Kahit di ako marunong mag-basketball, pwede siya pang basketball. Tumaas nga din yung talong ko dito eh. Stretchable din siya katulad ko. Tanong ko lang, yes or no? Kapag babago ang tsinelas o sapatos nyo, takot din ba kayo itapak siya sa lupa kasi baka madumihan? Kung yes, bakit naman? Kung no, edi congratulations!